Grabe, ang lamig ng tubig. Parang may yelo sa ilalim. Ayan, oh. Ang daming fish, maliliit oh. Ang linaw ng tubig dito mga kamix. Napakaganda. So ayun nga mga kamix, dahil sa sobrang init ng panahon, nagkayaan po tayong umalis para pumunta sa isang nakaka-relax na pasyalan at ilan lang ang nakakarating pa dito. Ayan, mag-outing kami. Maliligo kami sa napakalamig at napakalinaw na tubig dito sa gawin ng Baco, Oriental Mindoro. Ayan. So, alis muna kami. Ito yung sakyan namin.
Dito na kami maghihintay sa ano.
Punong-puno sila, punong-puno. <laughs>
Hi, vlog.
At ito na nga po mga kamix, nandito na tayo sa Alkhaima. At dito lang po yan sa Mangangan 1, Baco, Oriental Mindoro. At excited na po ang lahat para lamang makaligo. At siyempre tuwang-tuwa naman sila oh. Kita mo naman, halos nagmamadali na sila at iwanan na yung ibang gamit. <laughs> Hindi na magkamayaw sa sobrang dami ng daladala na akala mo na iaabutin ng kinabukasan dito. Sa dami ng mga kasama, halos kinulang pa yung magbibitbit papunta ron sa mismong resort dahil sa dami ng daladala. Kaya ako naman habang nagbibideo, sabi ko ako na rin ang magdadala ng matitira.
Akala ko naman ilang distansya na lang nandun na kami. Ang haba pa pala nito. Yes! Nandito na kami! At dinig na dinig mo yung mga himig sa kagubatan at ingay ng kalikasan. Malawak, malinis, puno ng mga halaman. Ayan, ang dami nilang kubo. Marami kang pwedeng pwestuhan dito para mag-relax. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Punta na kayo dito habang nararamdaman nyo pa ang summer. At sinisiguro ko sa inyo, hindi kayo magsisisi sa pagpunta nyo rito. Dahil mafe-feel nyo talaga rito na para kang nasa isang malaparaisong lugar. Ang tubig dito napakalinaw, malamig at tahimik. Kahit sama mo pa ang buong barangay ninyo, kasyang-kasya kayo rito sa lawak nitong lugar na to. At habang pinapanood nyo ito mga kamix, ipapasyal ko kayo sa bawat sulok nitong resort na ito. Tara! May mga fish na maliliit. Grabe, ang lamig ng tubig. Parang may yelo sa ilalim. Oo. Ang daming fish maliliit, oh. Ang linaw ng tubig dito mga kamix. Napakaganda. Ngayon, no? Tago sa inyo doon, paikot. Kaya naman may mga cottage dito na napakarami kasi pinupuntahan talaga ito ng maraming mga namamasyal, gustong maligo, gustong mag-picnic, outing, ayan. So, sa ngayon nga, ang dami mga naka-pwesto na sa kanilang cottage, yung iba naka-reserve pa. Malapit lang din ito sa MountHalcon. Ayan. At ito ang Alkhaima. Ayan, Alkhaima. Ayan. Yun ang pinaka-entrance nila, mga kamix. At ito po yung gusto magbanlaw naman dito. Meron sila ritong poso. Okay, maghugas-hugas. Ayan.
Walang tatalo.
Dito pa lang sa area nito, mamamangha ka na dahil hindi mo sukat akalain na meron palang ganito kaganda sa lugar na ito. At habang nasa gitna tayo ng kagubatan, ang katahimikan ay nagbibigay ng kaginhawaan at ang simoy ng hangin na nagmumula sa mga matatayog na halaman at ang agos ng tubig na tila nagbibigay ng enerhiya sa ating katawan. Parang gusto mo nang magtampisaw at wala nang uwian.
Kahit pa ang mga bata ay manghang-mangha sa nakikita nilang napakalinaw na tubig. Maging ang mga matatanda ay excited na rin na magtampisaw, tumalon, lumangoy, lumundag, lumukso. Bahala kayo. Basta kami, mag-i-enjoy na lang dito. At sa pagkakataon ngang ito, utay-utay na nagdadatingan yung ibang mga nakabook na rin sa bawat cottage. At ito naman ang kinuha naming cottage. Tatlo yan, magkakatabi. At yan, sinusulat ang mga pangalan para alam nila kung merong mga mawala o maiiwan para sa safety na rin ng lahat. Para na monitor ng mga marshal dito sa ating pinuntahang resort. At dun nga sa di kalayuan, hindi na nakapagpigil ang mga kabataan na mag-enjoy, mag-alambitin sa lubid. At hindi pa rin makontento, gusto pa rin nila maglaro ng hagis-hagisan mula ron sa ibabaw ng papag. At siyempre dahil tanghali na rin, kaya naman naisipan namin magsimula na rin kumain ng salo-salo dito sa hapag. At ayan nga po, tatlong tent kami, tatlong kubo, na siya nga namang nag-e-enjoy lahat sa pagkain, kanya-kanyang kuha ng plato, kanya-kanyang kuha ng pagkain. So ayan, kain na rin tayo mga kamix, tara.
Wait, mamaya ako pwede dala niyo akong pansit ha.
Oh, Ethan! Di makakaligo si Ethan! Di ka makakaligo. Hindi ka makakaligo, baby. Ah, sama ka na. Sama ka sa akin. Ha? Dali, sama ka sa akin. Sama? Ah, sama ka sa akin? <laughs> Hindi ka makakaligo. Na? Hindi ka makakaligo? <laughs> Oh, tara dali. At ayan, after kumain, kanya-kanyang assignment. At ayan nga po, lumipat tayo sa kabilang area nitong resort at subukan natin na magbabad sa tubig. Dito pa lang paglapat ng paa ko, ramdam ko na ang lamig. Parang may yelo dito sa ilalim. So, tara. Eto na. Lulusong na ako. Wow, ang lamig. Pasintabi po. Talagang masusuglan tayong kumain. <laughs> Sandali lang, wala bang buhaya rito? <laughs> Parang ang sarap mag-meditate dito. Napakatahimik. Tsaka ang linaw ng tubig.
Hello guys!
Tara. Shoutout po kay ano.
Shout out. Shout out bro.
Kanina.
Shout out sa amin lola si
Shoutout sa Batang Pambisan.
Galingan niyo pa lahat. Ibatek!
Uwi, Uwi na.
Uwi na.
Batek, nainggit ka. Uwi ka dito.
Doon tayo.
So ayun nga guys, after natin magbabad dito, balik naman tayo sa kabila nitong resort na to. Tara! Feel na feel niya talaga ang maglaba rito. Napakalinaw kasi ng tubig, sobrang linis, grabe. Hello! Hi! Paano pa kaya kung may mga palaruan pa dito at boat paddling? <laughs> I'm sure marami parang mag-e-enjoy dito. Oops, teka, parang pang isang linggo na yata yung nilalabhan mo dyan ah. Abay tayo-tayo din. At syempre, maiba naman tayo. Pwede rin pala mag-videoke rito. Tara! At alam niyo na kung sino pambato ng pambisan. Kapag may piyestahan, yang mga yan. At syempre, pag sanay ka sa piyestahan, may pambato rin sa sayawan.
At habang sila ay nagkakasiyahan, yung iba naman dito, nagpapahinga lang. Para mamaya makabuelo sila sa paliligo nila at sumabak na rin sa kantahan. At ayan nga, oh, kita mo naman yung isang ito, ganadong-ganado na sa pagkanta at pagsayaw. Habang ang mga batang ito naman ay nag-e-enjoy sa pagtatampisaw nila sa tubig. At take note, binabantayan po sila ng kanilang mga guardian. At ito namang mag-asawang ito ay abalang-abala naman sa pag-prepare ng iihawin. Talagang hindi magpapaawat ang mga ito at walang makakapigil sa kasiyahan nila dito. At ang mga backup dancer sa likod, <laughs> enjoy na enjoy! At ayan nga, nakakagutom na itong iniihaw nila. Parang gusto ko na rin kumain. At sakto habang naghihintay ang pagkain sa kanila, sigurado mapaparami ang pagkain ng mga ito. Para po sa inyong kaalaman, ang tubig po rito ay sakto lang sa mga bata, hindi po masyadong malalim. At eto nga po ang aking pamangkin, naiinggit sa kanyang mga kuya. Gusto niyan pumunta rin doon. Libutin muna natin uli itong lugar na ito dahil napansin ko dumarami na ang mga tao dito na nagpipiknik, naliligo. Ayan, marami silang pwedeng gawin dito. Yung iba rito naman, mga nagbibidyoke na rin sa kanilang pwesto, sa kanilang tent o kubo. So, balik tayo doon sa pinuntahan natin kanina na merong malinaw na tubig at napakalamig. Tara, samahan niyo ako, puntahan natin. Talagang ilang minuto lang, ilang sandali lang, ang dami ng tao, punong-puno na kaagad. Ayan oh, di ba? Nag-enjoy na sila, ang dami na nila rito oh. Ibig sabihin talaga, dinadayo talaga itong lugar na ito. Dahil siyempre, ikaw ba naman ang hindi bumalik-balik dito sa ganda ng mga tanawin at ang ganda ng tubig, napakalinaw. Samahan niyo naman ako dun sa kabilang dulo dahil yung mga kabataan dun napansin ko tuwang-tuwa sa pinaggagawa nila.
Mukhang may mga pinagpapasikatan ah. Oh, basta mag-ingat lang kayo sa pag-dive nyo ah. Sanay na po talaga yung mga yan dahil lumaki sila sa tabing dagat. At ayan nga, bigay todo na, naglabasan na ang kanilang mga talento. At syempre, balikan nga muna natin yung mga naliligo dito. Tingnan natin itong mga bata. Aba, tuwang-tuwa talaga. Kanina pa yung mga yan, halos ayaw na yatang umahon. Mas lalo sila nag-enjoy kapag nakikita nila na meron silang mga bagong kalaro. Hindi naman nila mga kasama yung mga yan, pero masaya silang nakipaglaro habang naliligo. Oops, napagod na yata iba singer. <laughs> At karamihan nga sa atin ay napagod na dahil sa dami ng kinain. At ang mga oras na yan ay ganap na ang alas 3 ng hapon. Kaya ang iba sa kanila ay parang inaantok na at yung iba naman ayaw pa rin umahon. At akala ko nga di na uli magsisipagligo itong mga ito. Pwede ba yun? Ayan nga ang pinunta nyo rito. <laughs> At syempre, pag may kantahan, may inuman din. At ayan nga, after nilang kumanta at magsasayaw, dumiretso na sila dyan para magtampisaw. At syempre, ang aking inay, tuwang-tuwa naman. At siya'y nakapag-swimming na naman. O, di ba? Ay kahusay. Parang dalaga lang eh. O siya, ahon na kayo dyan. At kay parang nilalamig na yata dyan ah. Aba, eh, parang may koreo yata itong mga ito. Ano ga? Talagang enjoy enjoy ano? Ay siya, ikaw ay sa video, baka ma-discover eh. Aba, ay talagang feel na feel eh. Ay kitang-kitang kasiyahan naman, oh. Aba, ay baka napapasarap na kayo niyan. Uuwi pa tayo. Talaga nga naman si Nanay Inday ay tuwang-tuwa para bumalik sa pagkabata eh.
O paano? Tara na at ahon na tayo at baka tayo mapag-iwanan pa rin mga kasama. Maraming maraming salamat at nag-enjoy tayong lahat dito sa Mangangan 1, BacoOrientalMindoro, dito sa AlKhaimaResort. At syempre libre entrance nila dito. Ang babayaran mo lang dito ay mga cottage at dapat maaga ka magpa-reserve para hindi ka maubusan. Sa mga gusto pang punta rito, salamat sa management, sa staff, sa mga armed forces na laging nakamonitor, sa mga marshals at sa LGU na rin. God bless po sa inyo lahat. Okay, so ayun nga mga kamix, tapos na tayong mag picnic. Tapos na tayo mag-picnic dito sa masarap at malamig na daluyan ng tubig mula sa paanan ng bundok ng MountHalcon. Ayan. So, pauwi na kami mga kamix. Grabe, nag-enjoy ang lahat. Ayan. Kasama ang mga buong pamilya. So, uwi na tayo mga kamix. Bye-bye!